Itong travel tax, siguro magpapasa ko ng resolution, batas na sisibakin na to. Unconstitutional to. Dapat every Filipino has the right to travel. Ito ay nagiging parang hindrance. Itong batas na ito, nineteen fifty-six pa po ito. At that time, ang parang pinapatravel lamang yung mga mayaman, elite. Ngayon, kaya naman ng mga regular, uh, mid-, person na makapag-abroad, abroad, mag-ipon sila at gusto magbiyahe, pero tataksan sila. Diba? Dapat din na tinataksan, right? Kaya nga, di mag-issue ulit ng another presidential decree stating na from now on, libre na sa, uh, travel tax ang lahat ng mga Pilipino na gusto mag-abroad. Na, alam ko naman yung mga O F Ws natin libre na. Pero yung mga gusto mag-travel lang sa abroad ng mga kababayan natin, pangkaraniwan lang, nag-ipon for so many months, nagtipid sila, o taon, uh, matapos lang makapag-ipon, may budget sila to go abroad, and then tatagayin mo sa travel tax na libo rin yon. In that case, sige, pwede siguro mag-pass ng legislation. Ayan, oh. First class passenger, two thousand seven hundred. Economy business class, one thousand six hundred twenty. Malaki din pera yan. Saan napupunta tong travel tax na ito? Yung nalilikom na travel tax. How much ang naiipon kada taon from, uh, uh, travel tax sa mga pasaherong bumibiyahe papuntang abroad?
The travel tax is administered by the TIEZA, as, as um, indicated by our representatives from the D O F. The funds, fifty percent of that, I think, goes to C H E D, and um, a part of it goes to National Museum, and forty percent is retained um, by TIEZA, which is used to fund the tourism infrastructure all over the country.
Hindi ko po i-dispute na hindi dapat tulungan yung mga departamentong binanggit mo. Pwede naman tayo kumuha ng budget sa ibang, um, uh, pa, gumawa ng budget sa ibang pamamaraan na para mabigyan yung pondo, yung mga nabanggit nyo. What I'm saying is, yung mga nagbibiyahe, gustong bumiyahe sa abroad, na dapat ilibre sa travel tax. Kasi meron naman tayong batas na nagsasabing dapat anybody, any Filipino, may karapatan na bumiyahe, di ba?